400?
4,000.
Hala!
350.
Kung balikbayan box yan, may nakalagay.
Mhm.
May nakalagay kung kanino galing.
Mhm.
Kung mamaya ang mga laman ay basura. Kasi ako natanggap kung may pangalan ng nagpadala.
Opo, opo, opo.
Eh, pag ganyang wala, mahirap yan.
Mm. Tao po. Kay Nanay Rosa Ramos po. Rosa Ramos po. Apo, kayo po yun, ma'am. Ma'am, may package lang po dumating para po sa inyo.
Ano?
Ah, nandun lang po sa sasakyan, ma'am. Nandyan din po ba si Nanay Rosario Alfante po? Nandyan din.
Nakahiga, bunso.
Ah, nakahiga po.
Oo, dahil may sakit siya eh.
Ah, may sakit po siya. Ah, okay po. Di kahit kayo na lang po, ma'am, mag-receive. Ano po?
Ano yan?
Bali, may proof lang po na na-deliver po namin sa inyo, kaya po naka-video. Para sa company lang po.
Ah, kanino ga?
Hindi po namin, ma'am, alam. Nasa box po kasi eh. Sa, yung pangalan nyo lang po yung ano.
Ba? Ganon? Nasa kaya ga?
Nandito lang, ma'am, sa sasakyan po. Bali, may ano lang po, may shipping lang po kami na dito daw po babayaran.
May babayaran ho.
Upon pick up daw po ang payment eh.
Magkano kaya?
Nasa 4, wait lang po.
May babayaran daw, Lola.
<laughs>
4,350 po.
400?
4,000.
Hala!
300. Dalawang box po kasi nandun, ma'am.
Hindi ko alam. Hala, kanino yan? Hindi ko alam. Wala akong pera din eh.
Sa inyo po nakapangalan eh.
Ano yun?
Rosa Golda Ramos.
Oo.
Opo. Santa Ana Street.
Ano yun?
Po?
Oo.
Suqui, Calapan.
May ano lang po,
<laughs>
Hawak din eh.
package ata po. Upo muna po kayo dyan.
Paano po kaya yan, ma'am?
Paano kaya yun? Kanino kaya yan?
Hindi ko lang po alam.
Wala akong ina-expect na magpapadala sa akin.
Oh, no! Wala din po kami ina-expect, ma'am. <laughs>
Kaya nga. Kasi yung hinihintay ko, dumating na nung pang September.
Ang nakalagay...
Pasok muna kayo, Tita Chris.
Ah, medyo matagal na po.
Kukunin niyo po yung lalagyan.
Oo, itong September lang, 2023.
Opo.
Pero yung wala naman nagte-text sa akin kasi kung anak ko naman magsasabi yun. Kasi nasa abroad yung anak ko, magsasabi yun na may madating.
Ah.
Kaya
Pero sa inyo po, ma'am, nakapangalan eh.
Lola, upo kayo dyan. Lola, upo.
ano daw, sino kaya yan? Kinakabahan ako.
Sa inyo po nakapangalan, kompleto rin po ang address.
Alin po yun, sir?
May dala kang pera.
Ay, 4,000?
Yung package
4,000.
4,000?
Oo. Baka yan ay kung ano lang.
4,350 po yung naka-attach po sa amin na price.
Ah, eh, saan daw po galing?
Wala pong nakalagay, baka po nasa
Walang ano, baka yan ay scam
Baka man
box.
ah.
napipindot-pindot naman nila yung nila mat yung cellphone niyo.
Wala. Wala, wala. Wala, wala.
Kakaano ng cellphone.
Hindi, box? Hindi nag-ano si Mat ng ano, i-package, ano?
Hindi, si Yong, sa cellphone niyo.
Paano?
Package lang po eh. Box po.
Package daw.
Dalawang box po yung malaki.
O, galaw mo dalawang box.
Oh?
Baka scam yan, katulad ng nangyari kay Chibi.
Hindi ko lang alam.
Hindi po namin alam. Kasi kami po ay courier lang.
Wala silang alam dyan.
Bali, saan po kayo galing, sir?
Oo.
Sa Bongabong pa po.
Ba, malayo.
Bongabong pa po. Ah, layo.
May sa SB Express po.
Oo, malaki-laki yan. Parang hindi ko yata alam. Mahirap yan.
Eh, paano, sir, yun?
Pa, medyo malayo, <laughs> medyo malayo po eh.
Halimbawa po ay hindi niya kuhanin, hindi niya kuhanin, hindi niya...
Kaya nga.
<laughs>
Paano po yun, sir? Halimbawa ay hindi niya tanggapin.
Dahil wala talaga akong ano, alam diyaan.
Mhm.
Kasi every time na may mag-aano sa akin, may nadating sa aking text.
Mhm.
Mhm.
Kaya, nagulat ako sa iyo kung sabi mo may pa-package, kaya sino ka ako?
Ah. Dalawang box po kasi parang balikbayan box po yata.
Bago dalawang box pa. Wala nakalagay na address.
Yung address niyo po ang wala po kaming ano ng Mhm.
Hindi, yung nagpadala. Dahil kay kung balikbayan box yan, may nakalagay. Katulad nung pinadala sa akin na balikbayan box noon, may nakalagay kung kanino galing.
Mm. Para sa inyo lang po talaga yung information na nasa amin.
Loko kayo na-scam ah. Yan ang iniisip ko.
Ang nakalagay po ay yung mismong pangalan nyo, address, contact number.
Bago mamaya ang mga laman ay basura.
Yun po ang hindi po namin alam.
Yan na nga eh.
<laughs> May seal naman po eh. <laughs> Nung natanggap po namin yun eh may seal naman.
Ay, mahirap.
Bale, natanggap niya, sir. Nakasil na siya, nakabox na siya.
Opo, sealed naman po.
Ah.
Ang hindi po namin alam is yung laman kasi kami po ay
Ay, ang problema, hindi ko yan tatanggapin dahil walang nagte-text sa akin. Dahil ang ano sa akin ng anak ko, i-text sa akin or may tatawag sa akin na, tsaka kung galing sa kanya, may nakalagay na pangalan niya.
pa uh Paano po kaya yun, ma'am? Medyo malayo pa kami eh.
Kaya nga, hindi ko yan maaano. Eh, mahirap man din.
Kung gusto nyo, ma'am, ganito na lang po. Kung talagang ano kayo, nagdududa kayo or something, pwede ko naman pong ipakita sa inyo.
Ako'y natatakot niya sa padaling yan. Oo.
Di kung ayaw nyo pong tanggapin talaga at nakita nyo naman yung box, may papapirma na lang po kami sa inyo na katunayan na hindi nyo na-receive.
Oo.
Bukod po dito sa video na to, may mai-present din kami.
Hindi, tsaka nandito naman kami.
Oo.
Kami ang mag-ano,
Oo.
Ayun,
Yan ang mga
parang
may ano na,
witness. Oo.
witness.
Kasi talagang wala ako tutoy na alam na ganyang dadating.
meron na din naman po. Mhm.
Hindi, sasama din natin si Lola Chayong.
Wala mo ang dalawang box.
Mhm, mhm.
Lola, sama daw po kayo dito para may ano kasi.
Aabunuhan namin.
Ay, hindi nga ate, baka mamaya kung ano. Dahil kung si Dayan, magsasabi yun.
<laughs>
May dala ko pera din eh.
Mahirap ate, 4,000 ate.
Ay, pag ano yung pagpapagay.
Para makita.
Ay, papaano kung ang laman niyan ay basura o kung anong hindi natin alam?
Okay, okay lang pa.
Dahil is na-scam laang. Hindi, bago wala.
Mhm.
Kasi ako natanggap kung may pangalan ng nagpadala.
Opo, opo, opo.
Eh, pag ganyang wala, mahirap yan.
Mhm.
Dahil hindi natin alam kung sino nagpadala niyan.
Mm. Tapos wala pa po kayo na-expect ngayon.
Wala.
Mhm. So sige, ganun na lang po, ma'am.
Oo.
Ipakita ko na lang po sa inyo yung box. Tapos kung sakaling ayaw nyo talagang tanggapin, may ipapapirmahan po kami sa inyo na katunayan na hindi nyo po talaga tinanggap.
Oo. Magkano pa?
Opo.
Oo.
Ganun na lang po.
Ako nagtataka ko sino
No, sir?
Ah, po, sige po.
Opo.
iyan.
Isama na si Lola para
Dito na lang po.
Oo.
ma-witness din niya.
Opo, kasi may ano din, parang kay Lola po yata yung isa.
Huh?
Ah, para sa inyo daw pala, Lola Chayong, yung isa eh.
Ang galing naman nung nagpadali niyan, ah.
Opo, kaya hinahanap ko po siya kanina kasi nakakare po
Kaso may babayaran
Tsaka
sa kanya.
daw po kayo, Lola Chayong.
dapat kasi, nagte-text na may babayaran kayong ganon.
Opo.
Ganon eh, yun ang lagi kong inaano na dapat may
Opo, dahan-dahan lang po.
Aha, aha.
magte-text sa akin ganon.
Te, antay mo na si Lolang
Opo.
Upo kayo dito, Lola Chayong.
nakaupo. Antay mo
Upo kayo dito.
Dito na lang.
na makaupo si Lola.
Opo, wait lang po.
Ay,
Oo,
Ako yata
Lola,
Opo,
upo lang po.
nilolo.
may ano po yata si
upo muna.
Oo.
Lola.
Lola.
Oo, siya, Lola. Upo.
4,000.
Tiyak ko.
Nagulat.
Patay tayo dyan.
Eto po.
Pagbasahan ang mga
4,300!
Ito po, ma'am.
laman yan. Bahala ka.
Ano yun?
Nagpadala!
Happy birthday po!
Alam mo!
Ay, sorry ah.
It's a prank!
Kaya, ay, malalaman nyo yan kung sino.
Happy birthday po! Oh, para sa inyo yan.
Birthday?
Mamaya po malalaman natin.
Oo.
Saan galing?
Ah, malalaman nyo po mamaya. Mamaya malalaman nyo.
Okay.
Oo.
Naiyak si Mami. Happy birthday po!
Sino yan?
At happy Valentine's na rin.
Thank you. Sino yan?
Ayan.
Ay, sino?
Sino kaya? <laughs> Baka may manliligaw kayo.
Ah! Sino? Pwede rin.
Ah!
Available ako. Sino yan?
Ah, secret!
Secret!
Ay, alam mo!
Ay, syempre!
Wala pa.
Kaya kami nandito.
Ayan. Ayan, dito kayo ma'am. Dito kayo sa gitna. Ayan. Harap po tayo sa video.
Lola, tayo kayo, Lola.
Tama. Dapat kay Mami.
Ayan.
Nanay, alam mo yan?
Ayan, tabi po kayo, Nay.
Hindi.
Harap po kayo doon sa video.
Lola, upo kayo.
Nagtatanong ako kanina
Upo kayo.
At kayo
yan.
Upo, upo po kayo.
ay
Upo kayo.
Kaya,
Upo. Yan.
sasabitan ko ng, ayan.
Mami, smile!
May nakalagay po.
Ano?
Ayan, best mom ever. Oh, isa lang ibig sabihin nun.
Ay, sino yan?
<laughs> Sino kaya? <laughs> May idea na kayo. Ayan, para po sa inyo.
Anak ko?
Oh.
Thank you.
Ayan. At syempre, ang corona!
Alam niyo nang ito?
Dahil nag-50 si mother.
Oh.
<laughs> Ayan, sabitan ko lang po kayo ng corona.
Thank you, thank you.
Ayan.
Ay, ang galing naman.
Yan. Happy birthday po. At syempre, para kay Lola.
Ate, alam mo ito?
Oh, meron pa rin ako.
Meron din kayo syempre.
Ah, naku.
Kukunin ko nga yung stock pot.
Ayan.
Baka may lumang pabalik.
<laughs> Ano?
<laughs> Best mom ever po nakalagay.
Stock pot. Ginamit mo nung birthday mo. Yung stock pot, yung pinaglagyan ng pansit at spaghetti.
Parang <laughs> nagdedebo lang.
Ayun, sabi ko lang kukunin
Ayan.
Oh, pati ako may
ko.
May corona din po.
corona.
Adjust ko lang po para magkasya sa inyo.
Ay, galing.
Ayan.
Ay, alagot. Sabi ko, hindi ko alam.
<laughs> Mamaya po malalaman natin kung kanino galing.
Ay, sus, Maria.
Ayan.
Sino?
Happy birthday po at happy Valentine's.
Thank you. Thank you, thank you.
Ayan, nanay, makaka-adjust po ba kayo dito? Sige po, wait lang po.
Ah.
Ayan, dito po.
Naku, salamat sa nagpadala.
Sige po, sige. Sige po, sige po, malayo po.
Sino kaya to?
Baka ako'y malaglag.
Sige po, sige po. Ayan. At syempre, meron din po si nanay.
Ano ba yan?
Ah, ano ba yan?
Happy Valentine's po!
Oh, thank you.
Hala, sino yan? Oh, talaga, grabe.
At
Sino yan?
<laughs> happy birthday po!
Sino yan? Thank you!
Ayan, dito kayo na, dito kayo ma'am.
<laughs> Ay, yaman ko.
<laughs> Ayan, dito kayo sa gilid.
<laughs> Sino?
Upo po kayo dito.
Oo.
Dito po, opo, upo po kayo.
Ako? Oo. Ay, ang galing.
Ayan, so dito natin malala. Sige po, upo po kayo ma'am.
Ay, ayan. Naku.
Kanino kaya nang galing? Dito natin malalaman ma'am kung kanino ba talaga nang galing yung sorpresa na yan. Ito po ang pinaka-importante sa lahat. Babasahin ko po para sa inyo ma'am ha.
Walang iyakan.
Walang iyakan. Mamaya po kayo iiyak.
Kayo, kasabot na naman kayo eh. Talaga lang.
<laughs> Ayan. Ready na po kayo?
Sige.
Okay.
Hmm?
Wala pa po. Tiisin niyo po. <laughs> Ayan. Dear Mama. Ayan. Belated happy 50th birthday and happy Valentine's Day. More blessings to come and may your wishes come true. O, di ba? Akala mo siguro wala akong inihanda sa'yo. Sadyang pinalipas ko muna ang birthday mo para wala ka talagang alam and para pag-isahin na din lahat. Dahil alam niyo naman na napaka-busy person ng anak niyo. Charis! <laughs> And I know sa mga oras na to, nararamdaman niyo, nararamdaman ko. Nakakaiyak sobra. Charot! <laughs> Binigla ako ngayong taon sa gastos. But by the way, back to the top, alam ko at mo na palagi tayong away bate, pero gayon pa man ay nagiging okay pa rin tayo. Sana'y nagustuhan mo ang munti kong sorpresa para sa inyo. Once again, Happy Valentine's and belated happy 50th birthday.
Thank you. Thank you, anak.
Love, ang nag-iisa niyong magandang anak.
Oh, wow!
Ayan, <laughs> nag-iisang magandang anak. Yan yan.
Ah, thank you. Thank you, anak. Thank you, Dayan.
Ayan.
<laughs>
Ano pong gusto niya sabihin? Mapapanood po niya ito.
Ah, oh, talaga?
Opo, mapapanood niya po yung video na yan.
Anak, hindi ko ito na-expect. <laughs> Akala ko hindi mo ako papansin kasi parang pakiramdam ko wala lang sa'yo. <laughs> Basta thank you. Thank you ng marami. Alam mo, kahit ayun nga sabi mo, nag-aaway bati tayo, pero sa loob, alam mong mahal na mahal kita. Salamat! <laughs> Thank you. Thank you, anak. Ingat ka lagi dyan. Tsaka, <laughs> thank you sa lahat ng ginawa mo ngayon, effort mo. Thank you. Hindi ko ito alam. Na-surprise mo ako. <laughs> Padalawa na.
<laughs>
<laughs> Thank you. Salamat. Ingat ka lagi sa work mo. Yun. Yun lang.
Okay na po.
Nasaan siya?
Nay, di ba nasa Taiwan? Si Dayan.
Si Dayan, si Ma'am Dayan.
Hindi. Kasi si lola mo ay ano, medyo makakalimutin na.
Ayan.
Kaya, unawain na natin.
Ito kay Lola. Ayan. So, syempre, meron din po para sa inyo, Nay.
Ay,
Ayan. Napapakinggan niyo po ba ako ng ayos?
oo, oo.
Okay po. Malakas pa si Nanay. May asim pa.
Oo. <laughs> Ay, talaga lang.
<laughs> Ayan.
86 na ako.
Cute eh.
Ah, bata pa. <laughs> Makakabunso pa. <laughs>
Aray ko!
Ayan. Ang message po sa inyo, sa aking nanay. Happy Valentine's Day, Nay. Una sa lahat, maraming maraming salamat po at may lola o nanay akong katulad nyo. Salamat sa lahat-lahat sa pag-iintindi sa akin simula elementary hanggang sa high school ako. Alam kong di sapat ang mga bagay para maipakita kung gaano ko kayo kamahal, pero naway ma-appreciate nyo ang munti kong sorpresa sa inyo at magpagaling at babarik pa tayo pag uwi ko.
Salamat.
Konsentidor.
<laughs> Wag na lang kayong maingay kay mama at siguradong against na naman sa atin yan.
Oo, narinig ko na. <laughs> Wala na itatago.
<laughs> Pero minsan, makinig din kay mama. Pag bawal ay bawal. Mahal na mahal ko po kayo, Nay.
Ay, salamat.
Huwag masyadong spoilin din apo nyo, ha? See you soonest, Nay. Mwah! Once again, Happy Valentine's Day. Love your magandang apo,
Walang pangit eh.
Ay, salamat.
Dayan. Ayan.
Thank you, thank you.
<laughs> Para sa inyo po.
Maraming salamat, Dayan.
Ayan, so may pahabol pa. Ito kay Lola, itong dalawa.
Dayan, maraming salamat.
Itong dalawa kay Lola. Ayan, para kay Lola.
Talaga lang.
Happy birthday po. Kaya niyo po ba? Ayan, ito po.
Maraming salamat, Dayan.
May pante-date na ako.
Ayan, para kay ma'am. Para kay ma'am. Para kompleto na.
<laughs> Thank you.
May chocolate na tinutubuan ng pera na bulaklak.
Thank you, thank you ng marami. Oo nga. Oo nga. Kaya nga.
Ayan. So, syempre,
Talaga lang. Ano pa?
meron din po kay Lola na regalo matatanggap.
Hindi pa pinasabay ng birthday ko eh.
Hindi lang po yan. Meron pa po. Ayan. Mabubuksan niyo po ba? Hawakan ko muna.
Talaga lang.
Bubuksan ko, are.
Opo, sige po. Buksan niyo po.
Buksan mo daw, Nay.
Ano po kaya yan?
Baka alam nyo, kuya.
<laughs>
Ay, pan-date na ako, Valentine's Day.
February din. Sino?
Ito naman po yung para kay Ma'am Rosa.
Ako!
Sinong may birthday?
Ayan.
Bubuksan ko na rin.
Sige po, buksan niyo po. Hawakan ko po muna.
Ano, isang linggo? Wala ko ngayon ah.
Thank you. Ang galing mo talagang dumama.
Sisirain ko ng balat.
Apo.
Ha?
Pati ako'y ginulat mo eh.
Ayun. Sige po, sirain niyo na po.
Ay, sus Mariosep.
Parang baliktad.
Mami, ano naman yan?
Dang! May pagtagay na tayo!
Mami, ano naman yan? Gin? Yan! Ako, tinuwanan ng mami ah.
Tanggalin po.
Ah, ah. Ay, talagang walang hanggang dun eh. Ah, ah. Sinasabi, ay di, kulang. Gin, ang gusto niyan. Yan yung gin, dapat na makakuha din eh ng isa.
Ay, ah! Aray.
Kergusi.
At syempre, pinuntahan po kayo ni Jollibee.
Ayun. Oh.
Ayan, ito po ang Jollibee.
Ay, talaga? Pati si Jollibee
Opo.
Aba, siyempre,
kasali?
Opo, kasali si Jollibee.
may McDo pa dyan, Chowking.
Hindi mawawala.
Hindi mawawala yan, McDo tsaka Chowking.
At para po sa inyong dalawa, para sa
Oh.
Salamat.
inyong kalusugan, meron po kayong prutas.
Yan, mami, may pulutan na.
Ayan. So ma'am, para sa inyo din po ito.
Thank you. Salamat.
Salamat ng marami.
At meron pa po kayong bubuksan, ma'am. Ito po.
Akala ko may jowa na ako.
Ano po kaya yan? Baka malaking pera. Nakalaminate.
Na naman?
Nakalamin, hindi pa niya gastos.
Baka ganyan po ang pera sa Taiwan.
Polo and Racket.
Ikaw oo nga. Tama, alam mo? <laughs> Ikaw talaga.
Racket Club. Ah,
Barbara.
Ayan, sige na, ibuksan niyo po.
Santa Barbara?
Baka po malaking baraha.
Ano po yan, gin na nakakapsul.
Sana ano, visa na ito papuntahin tayo. <laughs>
<laughs>
Taratata. Maganda ba pag winawasak ng ano eh?
Ano kaya yan? Uy.
Ay, wallet.
Ay, kay nanay.
Kanino po?
Kay nanay.
Para kay nanay. Ayan, kayo po ang mag-aabot para kay nanay.
Oo, nay, oh. Nanay, oh. Best Lola Nanay of the Year 2024. Rosario Chayo Alfonso.
Ayan, sige po, basahin niyo po para kay Lola. Ayan.
Okay.
Paganto po, paganto po. Ayan, para po kita nila.
Okay. Even though my words will never do enough in thank you for the great contribution you made in my life. I want you to know I am deeply grateful for you. You have supported me and encouraged me ano yun, throughout my entire life.
You have supported me and encouraged me throughout my entire life.
You are the best among the best.
And you are the best among the rest.
Love you, Nay. Happy Valentine's Day. <laughs> Galing po kay Dayan.
Ayan.
Maraming salamat, Dayan.
Ayan, ito po ay awarded by, galing po sa inyong apo na si Mary Diane Ramos.
Dayan. Maraming salamat, Dayan.
Kayo ang best Lola.
<laughs> O, nahawak yung ganyan.
<laughs> Ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am Diane? Dito po, mapapanood po niya.
Kahit daw kayo.
Maraming salamat, Dayan. Ako, naman umuwi ka sana.
Hindi pa tapos kontrata. <laughs>
Para magkita tayo.
Yan yun na, pag umuwi yan, may kasama. <laughs>
Nang makabarik na.
Ay, thank you, thank you.
Salamat, Dayan. Maraming maraming salamat.
Ay, celebrate ulit natin.
Ayun. Happy Valentine's Day po. Nabuksan niyo na po ang inyong regalo.
Balik kayo dito.
Ayan, ano pong laman? Baka may patao.
<laughs> Oh, may patao daw.
Pataan nga, baka may dollar.
Oh, may patao daw.
Alin? Are?
Baka may lapad.
Opo.
Ayan, nadumog na ang bulaklak.
Oh, akin na to.
Dito na tayo mag ano.
<laughs> Sige po, sige po. Hawakan ko muna.
Ay, ang dami.
Uy!
<laughs> Saan?
May patao!
Ayan, ayan.
Tatlo ang ulo! Nako, maraming ulo!
Yeah! Ay, ang dami.
<laughs> Baka pito ang ulo niyan.
Oh, oh. Oh.
Baka <laughs> Ayan, ligi po, labas niyo po.
<laughs> Ah,
Para makita.
Ilabas niyo po para makita po ng inyo pong apo.
alabas niyo daw. Ayan. Yan. Sabi mo, ayan.
Ayan.
Ay, thank you, nak.
Maraming salamat, Dayan.
Thank you.
Ayan, dito po, dito po. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Dayan, maraming salamat, Ining. Pagpalain ka ng Diyos.
God bless you, nak.
Maraming salamat, Bunso.
Okay lang po kayo?
Oo. Masayang masaya ako.
Marami na po kayong alak na mabibili dyan. <laughs>
<laughs> Bawal uminom.
Ay, bawal uminom, bawal uminom.
Nagme-maintenance.
Sorry, sorry, sorry. <laughs> Ayan. Happy Valentine's Day po, Nay.
Ay, naku.
Hawakan niyo po ulit ito.
Ay, salamat.
Ayan, at nadumog na. At syempre,
Ay, naku. Ayo. Baka mawala gold.
sige po. Sige po, alalagay ko po muna.
Oh, may pambayad na kami sa iyo. Kulang na lang.
Kulang pa rin po. Ayan po, mayroon pa sa bouquet. <laughs>
Ay, naku. Sari-sari kayo.
Ayan, hawakan niyo lang po.
Akala ko sa TV ko lang to talaga maano. Wala dito.
Opo, kayo nyo, sarili nyo na ang mapapanood nyo.
Akala niyo, ha?
Oo nga.
At syempre, bukod dyan,
Abang.
Mm-hmm.
hindi mawawala ang inyo pong cake. So, kakantahan po natin si Ma'am Rosa. Ayan, kantahan po natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day, happy
Maligayang bati sa iyong arawan. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Ayan, happy, happy birthday po, Ma'am Rosa. Kailan po talaga ang inyong exact birthday?
Nung February 8. May nagpa-surprise din dito sa akin nung party.
February 8. Ah, bongga.
Oo, <laughs> hindi ko alam.
Bongga. Hindi nagpakabog. Ang exact birthday.
Padalawa na to.
Padalwa na to.
<laughs> Oo. Thank you.
<laughs> Ayan. Ano po ang inyong mga kahilingan, ma'am, sa inyong pong kaarawan?
Magka-boyfriend na ako.
Magkabog. <laughs>
<laughs> Hindi, syempre, una sa lahat, yung good health ng buong pamilya ko. At wish ko lang na lagi kaming magmahalan sa isa't isa. Kahit malayo ang isa sa amin. Love you, Nak. Thank you. Nang marami sa'yo.
Ayan. Pwede nyo na itong hipan. Happy birthday! Ayan. So, nakalagay po sa inyong cake. Belated happy 50th birthday. Your panganay, yan yan. Ayan. Galing po.
Alam mo to, te.
Kay ma'am yan.
Ba't mo alam?
Kami pa.
Sila po ang kasabwat. <laughs>
Sabi ko wala kang pambayad. Abunuhan namin. Magpatak-patak kami.
Ayan. So ma'am, bago po tayo magtapos, may gusto pa po ba kayo sabihin sa inyo pong anak?
Wala na. Thank you sa mga naging kasabwat. Pero ako talaga yung nagulat. Hindi ko alam ito. Dahil ang alam ko lang ay nung February 8.
Mm-hmm. <laughs>
Higit sa lahat, maraming salamat sa iyo, anak. At ako'y na-surprise mo talaga dito.
Mm.
Akala ko lang yung padala mo lang, nasabi mo ay gastusin ko, pero konti nga lang na ano ko dahil wala akong alam. Maraming salamat sa iyo. God bless you. At thank you sa mga naririto. At ikaw din.
Ayun.
Ang galing mo drumama.
Most welcome po, ma'am.
<laughs>
<laughs> Ayan, si nanay. Nay, may gusto pa po kayo sabihin kay ma'am
Dayan, maraming maraming salamat, Apo.
Dayan?
Sinurpresa mo kami ng mama mo. Sana malusog ang katawan mo. Maligaya ka.
Lagi yung
Maraming salamat, Bunso. Dayan. Pagpalain ka ng Diyos. Gabayan ka palagi ng Panginoon sa araw-araw ng iyong buhay.
Okay lang.
sabihin mo kay Mami.
Okay lang po kayo, Nay.
Okay.
Ayan. Kayo, ma'am, okay lang kayo? Ano naman po ang pakiramdam?
Happy.
Happy. Ayan. Ano naman po ang pakiramdam ng maprank na kayo po ay magbabayad na?
Sobra.
<laughs> Na kayo po ay magbabayad.
Ay,
Ano naman po ang una nyong nagulat ba kayo?
oo.
Nagalit? Ano bang ano nyo?
Hindi. Nagulat ako kasi hindi ko naman, wala naman talaga sa ano ko na mga ganong may babayaran na walang pasabi.
<laughs>
Oo. Kaya sabi ko, wala akong alam dahil kung meron mang babayaran, may magte-text sa akin.
May magte-text. Ayun. <laughs>
Or kung anak ko naman, ma, may pupunta dyan, may babayad ka ng ganito, o wala nang babayaran.
Aha. Aha.
Gano, ay ito ang anak niya.
Mhm. Ah, ito po ang anak ni Ma'am Dayan.
Dayan.
Hindi, yan, yan, yan. Yan, kay mami, regalo ni mami kay mama.
Okay. Ano? Ano po tawag niya sa inyo?
Mama.
Mama. Ayan, Bunso, anong gusto mo sabihin kay Mama? Nag-birthday siya. Baka may message ka sa kanya.
Eh?
Ha? Nahiya siya. <laughs> Kay Mama, ano gusto mo sabihin? Ayan, mapapanood ka ni Mama.
Oh, yan.
Ni Mami pala, ni Mami.
Si mami, mami, ano sabihin mo kay mami? Dali. Sabihin mo kay mami.
Batiin mo siya, Happy Valentine's.
Sabihin mo. Kami, mami, happy Valentine's. Ay, nahiya.
<laughs> Nahiya siya.
Ayan, nahiya daw siya.
Ayan. So sa anak naman, kayo po ang anak po.
Hindi.
Hindi po, kaibigan po.
Kaibigan.
Kaibigan.
Inaanak ko.
Kaibigan.
Kaibigan.
Inaanak niyo po.
Inaanak ko yan sa kasal.
Ayan, dito po kayo, sir.
Yan.
Baka po may message po kayo para kay Ma'am Rosa. Ano pong gusto niyo sabihin?
Ayan. Ah, Ninang, happy birthday.
Yes. Thank you.
Ha. Ganyan talaga ang buhay kapag ano, suportahan lang tayo, 'di ba?
<laughs>
Kung saan masaya, ano, happy
Ayun, tama.
Ayan, suporta.
birthday sa inyo. Lola, ang inyo pong pambansang apo, happy Valentine's po.
Salamat. Wow.
Kung meron kayong magandang apo, kami naman po pambansang apo.
<laughs> Pambansa.
Ano po?
<laughs>
Happy Valentine's po, Ninang, happy Valentine's.
Salamat.
Salamat, salamat.
Thank you, thank you sa inyo.
Ayun. Thank you, thank you po.
Salamat.
Asan po si Mami isa?
Si Ate Grace.
Ay, nasa sundo po.
Ah, nag-alis na.
Sino?
Ayan, kayo ma'am.
Umalis po sila.
Ah.
Ayan, kayo po.
Sige po, dito.
Ako, Ate Gracie, talagang galing mo.
Ang masasabi ko lang, ay talagang sorpresa din kami kanina. <laughs> Hindi ko alam na ganyan. Napag-usapan lang doon, pagkagaling ng simbahan.
Na? Na?
Yung tungkol dito.
Kanina lang nila nalaman.
Kanina lang.
Ah, kanina.
Kaya, happy birthday uli. Happy Valentine. Gandi mami sa inyo po. Happy Valentine.
Thank you.
Salamat.
Thank you, thank you.
Salamat, ate. Ano pag-usapan niyo, Nino?
Thank you. Siyempre. Thank you.
<laughs> Ng mga kasabwat po.
Kami, mga kasagwat, <laughs> pagkalabas sa
<laughs>
Maraming salamat.
simbahan.
Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat.
Wala akong kaalam.
Maraming maraming salamat po.
Nak, thank you, thank you, thank you ng marami sa'yo.
Oo, sige.
Love you.
Ayan. So, ayan. Dito na po nagtatapos ang ating pasorpresa para po kay Ma'am Rosa dito po sa Barangay Suqui, Calapan City, probinsya ng Oriental Mindoro. Ayan, so ma'am, kami po ang ShopBest My Best Shoppers. Kami po ay kinontak ni Ma'am Dayan, ni Ma'am Yan Yan, para ihatid tong munting sorpresa niya para sa inyo. Ayan, so talagang surprise na surprise. Pinaghandaan, pinag-isa, all in one.
Thank you.
<laughs> Ayan.
Ang galing nyo.
Thank you, thank you po. Ayan, so for more surprising videos, please subscribe to our YouTube channel and our Facebook page, ShopBest My Best Shoppers. Maraming maraming salamat po. Ma'am Yan Yan, maraming maraming salamat po. Successful po ang inyong surprise. Paalam po. Bye-bye po kayo.
Bye-bye. Thank you, thank you.
Bye! Thank you.
Bye-bye. Thank you, Nak.
Salamat.
Thank you, Nak.
<laughs> Thank you, thank you po, Nay.
Salamat.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.